Tangina, halika dito. Sige. Tangina, takot na takot oh. Ba't ganun? Takot na takot yung mga kalaban. Pre, pre, banata mo. Lubo!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Ina mong lubot ka. Gago kang lubot ka, ha? Ikaw ha, sumusubra ka na ha. Ah, sumusubra ka na eh ha. Di na makatarungan yung pinagagawa mo, boy ha. Tangina mo talaga. Sinusubukan mo talaga ako. Sinusubukan. Tanginang lubot yan! Tangina, ngayon ko lang nakita, pangit ko pala. Ngayon nyo lang din ba napansin na pangit ako?
Eto, paso, pukpok mo dyan sa ulo mo.
Pero yung iba dyan, di pa rin maniwala dyan na pangit ako. Kasi halos lahat na nakikita ko kasi sa comment section, puging-pugi sila sa akin eh. Kamukha ko daw si Daniel Padilla.
Idol, mukhang burat.
Minsan ako na yung nahihiya eh. Nakakahiya, men. Nakakahiya yung ikumpara nyo ako kay Daniel Padilla, men.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
And tell me, where did I go wrong?
Pagkakalamig.
To... Itong Jujutsu Kaisen kasi maganda talaga to eh.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Pagkan talaga! Kanin ko talaga to eh. Itong skin na to, kung may manok na saging talaga, talagang magdadanser ako eh.
Tayo na, adi kaya ate.
Kasi kung magdadanser, tapos nahulog yung kamatis, masira yung cellphone ko. Eh kung masira yung cellphone, di ba? Magagalit si ma'am.
Tatamahan kita.
Kasi nga, sampo yung pilay. <laughs> Di ba?
Ano nakakatawa?
Yung pilay na aso. Di ba kawawa yun? Dapat tulungan. Kasi maliit yung itlog ko.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Gusto niyo payakin ko to? Gusto niyo payakin ko to? Ano ah? Gusto niyo payakin ko to, pre? Alam niyo, pre, ako, pre, isang... Ina mo!
Bobo ang puta.
Eh, papayakin ko to, babanatan ko yan, ha? Lubo! Lubton taka!
Bastos ka!
Patay to, lubo na to. Ano, lubo? Ano? Lobo, alam mo, lobo, ha? Kung ako sa'yo, lobo. Ako, lobo, kan lang ako, eh, ha? Ha? Ano, ha? Ano? Oh, nag-aabol po, nag-aabol po.
Bobo ka kasi.
Pakita ka, pakita ka. Gumugusto talaga, eh, no? Gumugusto talaga, eh, no? Gumugusto talaga, eh, no?
Halika dito, putang ina, patayan tayo.
Tapang-tapang muna tao.
Hindi yung pu- puro kabaklaan yung pinapakita mo. Ah, putragis, pumapalag po, pumapalag po. Yan ang, yan ang problema sa mahina eh, no? Yan, yan ang problema sa mahina eh. Yan ang pro- Diba? Eh, patay mo, pre!
Ulol!
Kala niyo siguro ha, we're friend now, let's start the game. Ayoko nga!
Eh di wag.
Ayoko nga! I, I don't, I don't want! Ang inali ka dito, sige! Ang ina, takot na takot oh. Ba't ganun? Takot na takot yung mga kalaban. Pre, pre, banata mo, pre. Lupa!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Tangina, dalawa tuloy kami namatay, min. Dapat kasi ako lang nandun. Ba't kasi pumupunta to si Kan?
Huwag kayo iiyak.
Tumataba na yung kalaban, putang inang lubot to. Ina mong lubot ka. Gago kang lubot ka, ha? Ikaw ha, sumusubra ka na ha. Ha, sumusubra ka na eh ha. Di na makatarungan yung pinagagawa mo, boy ha. Tangina mo talaga. Sinusubukan mo talaga ako. Sinusubukan. Tanginang lubot yan!
Daddy, chill.
Bisis na ako namatay dito sa taas. Oh, gagong animal kupal. Swerte ka lang, tumaba ka eh. King ina mo.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Nanggigigil ako sa mga ganyan na mga kalaban eh. Nagbibigyan lang eh. Akala siguro malakas na. Hindi naman nila alam eh. Paano ba mag-report dito? I-report ko yung lubot na yan ha. I-report ko yan!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ina, nakaka-high blood tong kalaban na to, men. Na-high blood na nga ako, sasamahan pa siya ng kalaban. Bastos nga lubot yan.
Tang ina mo, pare.
Wawasakin ko tong tore nyo, king ina nyo, ikakambak ko to. Pagsisihan nyo yung ginawa nyo sa akin. Ano ah? Ano kayo ah? Ano kayo ah? Ano? Ano akala nyo sa akin? Mahinang nilalang?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ah, ano tingin nyo sa akin? Mahinang nilalang? Ano tingin nyo sa akin? Mahinang nilalang?
Hindi, wow.
Mga loko-loko. Ako ang pinakamalakas na pusher. O, ito. Tingnan nyo. Diba?
Obvious ba?
Ngayon, sabihin nyo sa akin kung mahina ako. Ano, ah, ano, ah? Ano, sige. Sige, sige. Sige, sige, sige. Fuck you!
Ay, tanga mo!
Kahit ilang bisis nyo pa akong patayin, mga swapang, ha? Wawasakin ko to!
Baka tanga-tanga ka.
Jeje, lahat sa akin. <laughs>
Nakadrugs ka ba?
Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Ako bahala dito, ako bahala dito. Pinanganak ako malakas. Wait lang, wait lang. Ako bahala magpupush.
Wala akong pake.
Kalma lang, kalma lang, kalma lang!
Push lang tayo, push lang. Huwag kayo mawala ng pag-asa! Huwag kayo mawala!
Bobo ang puta.
Sige lang, sige lang! Basta ako na marami akong nawawasak na tore. Yun na, yun na isang malaking ambag.
Talaga, Charmin?
Dito ako sa baba, dito ako sa baba. Walang makakatalo sa akin.
Tang ina mo, pare.
If I said I win, I win! That is my sentimental and philosophy.
Do you understand to my speak in English?
That I can give my everything to win this kind of game. So, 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 uh, sino yun? Gago! Di ako naka-skill!
Kupal ka kasi.
Sige lang, uh, kayo bahala dyan, ako bahala sa pushing.
Baka tanga-tanga ka.
So, isa lang ibig sabihin nito, yung strategy is ligawin yung kalaban. They are panicking. Oh, tulad nito, they are panicking, oh, di ba? Di ba? That's... Oh, easy kill, di ba?
Hindi, wow.
That's what I'm talking about. Di mo ako kaya, tanga. Magsama-sama pa kayo ng lolo mo.
Napakatapang muna tao.
Ito, patay to sa akin, oh. Oh, pag dumaan dito, patay to. Tingnan nyo kung paano ko papatayin tong dalawa na to, ah. Oh, fuck!
Boom deserve.
I think I, I go in the top. Kailangan natin ng magpupush sa top kasi merong isang turi dito. Kailangan natin mabasag to para yung minion is makakapag-push dito ng walang sagabal.
Mindset ba? Mindset?
Kasi kung hanggat nandyan yung minion na putang inang minion na yan, di tayo makakapag-push at di tayo makakagalaw ng maayos kasi meron nagdi-diff na minion.
Obvious ba?
Kailangan natin dito ng plan, plan, di ba? Plano, plano, di ba? Yung tinatawag nilang plano. So, tulad nito, nagpapatayan sa mid. Ayan, dadaan, dadaan dito yan. Dadaan. Oh, di ba? She, she's scary, she's scary. Oh, di ba? Patay sila. Tapusin na natin! Tapusin na natin!
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Wala nang patumpik-tumpik pa! No one can win with us because this is our momentum that we can win this game.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
We can uh, sacrifice the... That's... That's... Oh, wala na, hindi na siya makakadepre. Meron tayong malaking minion dito. Uh, like what I said, tapusin na to, tapusin na. Tapusin na to, tapusin na. Oh, tapusin na, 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 tapusin na.
Magaling kang kupal ka.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ng ginawa ko, that is the part of the plan!
Kupal!
Kita niyo yung victory? Nakikita niyo yung victory na yan? Parte yan ng plano ko. Ano? Ano? Anong pabuhat? Ako yung nagbuhat doon, tapos sabihin mo pabuhat. Sa tingin mo mananalo kami kung hindi ako nag-push ng push?
Eh, pagka mo amburat ka kasi.
Ako lahat bumasag ng tore mo. Binasag ko lahat ng tore. Para alam mo lang!